Ika, mga guys, samahan niyo ako, punta kami palengke. Samahan ko yung dilag ko na mamalengke daw. Tara. Si ganda ang panahon ngayon. Walang ulan. Kaya, tingnan natin, punta tayo palengke. Hanap tayo ng maulam. No? Wow. Malusong. Mga guys. Yun, overtake na naman sa akin. <laughs> Overtake dahil maganda yung bike niya. Sa akin malikot. Ha? Oh. Pag lumiko, mahirap na. Ganda ng panahon, mga guys, oh. Oh, talagang bakat na bakat yung anino ng mga kahoy dahil sa sikat ng araw. Wala talagang kaulap-ulap mo, blue na blue yung langit. Oh. Ayun. Medyo malapit na kami sa palengke. Hello. Dahan-dahan lang. Medyo marami na sasakyan, mga guys. Kasi proper na ng palengke ito eh. Lapit na, oh. Na. Woo! Yan. Ito yung sikat sa amin na hardware, mga guys. Ito, ito. Ito yan. Yan.
Ayan, oh. Flyover lumber. Ito yung malaki dito sa amin. Saka mura. Mura ang ano nila dito. Tinda. Ayan. Yun. Proper talaga ng ano to. Kumbaga sa ano, pinakasentro ng bayan. Ayan, mga guys. Ang dami mga biker dito, mga guys, oh. Ito nga, mayroon na naman kami masalubong. Ayan. Ayan. Mga bikers eh. Kitang-kita mo talaga yung ano eh, masigasig yung mga tao nagsilabasan. Dahil maliwalas yung panahon, maganda. Ayan, ito yung palengke. Ayan. Oh, mga guys. Ayan. Ayan, oh. Oh, guys. Ayan. Barili Public Market. Ha? Ano, pasok tayo sa loob. Tara. Wow. Kaya ito yung palengke namin, mga guys. Ayan, oh. Dati-rati masikip, maluwag to. Ngayon, dami ng tinda, dami ng tindahan. Ayun, oh. Dati dito yung tindahan ng isda eh. Ito yung dating building, kaya lang nasunog. Ngayon, binago na nila. Ayun. Kaya tabi-tabi na yung mga tinda, oh. Dami, oh. Ayun, ano mo, masikip na. Sinasamantala yung lugar. Ayan. Wow. Ayun, mga guys, dito na kami sa loob. Ano yung mga tinda nila, oh. Yan. Yan. Wala to dati. Dito yung makalagay yung mga peryahan pag tuwing piyesta. Pero ngayon, yan, sikip na.
Hanap kami ng ano, mabili. Tara.
Lupad na.
Te, pabili na.
Ah.
Yung bibili daw kami ng yung tinatawag sa amin puto, tsaka sikwate. Yan mga guys, oh. Ang daming kumakain, oh. Ayan. Oh. Ito yung malakas sa amin mga guys, mabenta ko eh. Ang tinatawag na puto at saka sikwate. Kala ko sino lang. Ayan. Daming tao mga guys. Ayan yung tindahan ng pinsan ko. Ayan. Ayan. Uy! Ay! Eh, dito muna kami mga guys. Papasok. Hanap ng ulam.
Nakita na nga kanang palit.
Yan.
Ito mga guys, dati. Ngayon nakatambak na yung mga maraming tindahan dito sa loob. Ito dati dito kami naglalaro ng volleyball. Kasi maluwag to eh. Ngayon ginawa na nila ang ano, tindahan, dami. Ayan, ano. Kaya maraming nagtitinda ng mga isda. Ayan. Ano. Maraming isda, ano? Pili ka na lang kung gusto mo. Ayan. Daming isda mga guys.
Sir, sir. 120, sir.
Daming isda talaga mga guys, oh. Ayan. Ito yung tindahan ng mga isda. Doon sa unahan, mga karne mga guys. Pili kami ng yung ang tawag nito. Yan. Yung maliliit na isda, lagyan ng itlog. Sarap tortahin yan. Ano?
Sir, kari na lang muna ko'y budloy, oh. Gwapa kay kong budloy. Museng, gwapa kay kong budloy.
Ano?
Ali. Labas kong budloy, sir.
Ano mga guys. Uwi na kami. Kasi uwi na kami mga guys. Ay, tanghali na. Ayan o. Bye-bye.